Yun guys, sasakay ni Kuya Al, uh, Nissan three seventy Z. Ayan siya guys. Ayun pala si Kuya Al, oh. Alfred Manuel, shout out! Eh. <laughs> Tapos guys, ito yung sasakay natin, oh. Eh, kilala nyo ba kung kanino yan? <laughs> Sikat may-ari niyan, guys. Angas. Ganda, boss. Boss, paalam ko lang ha. Kuhanan ko ng video yung sakyan mo ha. Idol. Eh. Shout out kay sir. Yan pala yung driver natin, si sir. Shout out.
seventy Z Nissan.
Dadalhin nga pala natin to guys sa ano, S M X. Dahil may car show doon. Yung Manila Auto Salon guys. Ayan. So sasakay na natin yung isa, yung Toyota Supra guys. Ito, ganda oh. Ikutan natin guys. Kilala nyo kung sino may-ari nito. Isang sikat ang may-ari nito. Yun, mandar na guys. Sasakay na natin. Ingay pala niyan. Atrasan na natin guys.
Diretso lang, boss. Diretso lang. Diretso lang.
Ganyan lang muna. Lalabas yan eh. Eh, ganyan lang.
May tubig oh. <laughs>
Ay, konti dito.
Eh, diretso lang muna. Diretso lang, boss.
Yun, naisakay na. Boss, bomba! Okay. <laughs> Ganda ng kotse mo, idol. S B nineteen. Eh, ganda oh. So ayun guys, bababa na ni Kuya Al.
Yun, naibaba na rin. Carbon lodi oh. Pagkagawa ng carbon zone yan. Guys, bababa na natin tong sasakyan ni Idol.
Hindi na siya ma... Oo, dati ba? Mukha siyang bigat. Ang mukha siyang bigat, diba? Alam mo yung parang nagalit gusto mo gusto mo ganyan.
Yun, naibaba na guys.